Hey guys, um, this is a part of my morning routine. Chine-check ko talaga yung ano ko, um, financial statement, yung mga cash flow, yung mga pumapasok na pera and yung nag lumalabas na pera. Basically, yung mga expenses ko lang naman yan during the day. Yan, tulad niyan, March nine. Nag-invest akong hundred thousand, tapos ito naman, yung kapatid ko nang hingi sa akin ng four hundred pesos. So yun, nilista ko na siya agad. Dumating din ata ako Shopee. Ano ba yun, Mal? Ay, free sample to.
Hi!
Free sample. Kasi isa nga rin tayong TikTok affiliate. Napadalan din tayo ng mga aw, ng mga product para i-promote. So, ang ganda oh. Punta na kayo sa TikTok ko. Meron din libre. Punasan natin motor mamaya. Guys, nag-coins out din pala kami kagabi. Ito. Not bad, not bad. Tabi muna natin to. Yung panlinis ng motor sa kotse. May isa pang dumating. Ganyan siya guys. Simple lang. Para lang sa ano. Dito lang. Or dito. Makalat kasi.
Tayo guys sa uh, sheet box. Ayun oh, meron din Lancer.
Old school.
Mm. Ito naman, yung kanya.
Hindi, hiram lang to, par.
Hmm, yabang. Luki ah.
Problema ko lang dito, problema din lumberjack, par.
Ano? Kalantog? Lagatak?
Mm-hmm. Tie rod.
Oy!
Yun, di ba? Problema mo rin.
Mabilis ah.
Segunda pa lang yun.
Hanap tayo guys ng, ano ba yun pre? A T F?
Auto supply.
Ng auto supply para bumili ng A T F.
A T F.
A T F.
Automatic Transmission Fluid.
Yun, kailangan natin yun kasi yung kotse natin.
Ay, sarado.
Dito tayo Subic. Oh, pogo po. <laughs>
Ako, naghahanap ako ng ano, shop.
Tayo ngayon sa Kalapandayan. Kalapandayan tayo. Uy, puro N MAX pare oh.
Ganda ng blue.
Puro N MAX.
Par.
Tayo ngayon sa Shell. Gumaganon si kuya.
Boss, may A T F kayo?
Ah, eh.
Magkano? Chinek mo na ba mga ano mo? Yung langis mo dun?
Oh, wala na yun ah.
Ha?
Matik yun, wala na yun.
Yung langis? Hindi ka nag-check ng ano? Ng... Tawag dito, dipstick?
Kaya mo palitan na yung kotse buo. <laughs> Ay, check check pa.
Pinalitan ah. Okay na yan, boss?
Sure ka? Ito yun? Hindi ganito yung binili ko ah.
Ang daming klase niyan, pare.
Ito ba yun guys?
Ay no! Automatic transmission, fluid. Basahin mo kung saan kina...
Nagmanahan no.
Boss, tsaka gasolina, isang daan.
Oh,
Ay, boss, gasolina daw, boss.
paggasolinahan natin yung kotse niya guys, isang daan.
Li
Unleaded.
motor, ah, motor. Ito, boss, lahat na yan.
Alin.
Gas. Diesel daw to eh.
Tagago ka ba? Ganyan katahimik yung makina, diesel.
Oo, oh, sticker kayo dyan, boss.
Sticker, boss. Ay, boss. Thank you, boss.
Kanya yan. Sikat to eh.
Gago.
<laughs>
<laughs> Lakas mo.
Sikat. Oo, oh, riders.
Riders, ah.
Pabili na tayo, hindi ko alam kung ito yon.
Yan yun. Kung ayaw maniwala, tubig ilagay mo.
Wala naman yung speedo.
Pagka gumana yan, par, pipitik yan. Kasi nga, kaya ako nagtanggal niyan. Pag gumana yan, yung sobrang bilis ng kotse ko, par, pag pumitik yan, sabog yung speedometer na yan. Kaya tinanggal ko.
Hindi ako naniniwala. Ito. Tangina, nakabukas. <laughs> Nakabukas. Ba't ganito to?
Grado mo, yan.
Hello. Kabab, kabibili lang kasi project niya yan. Project car. Ang may tagas din. Okay na guys, titignan natin kung gagana. Ayaw. Ayaw.
Ayaw, gago. Gago, hindi mo naman yata ina.
Tangay, yan na nga oh. Cold start.
Cold start.
<laughs> Oh.
Meron pa.
Oh, hindi naman dapat yan ganyan eh. Hindi dapat yan mapupuno. Oh.
Parehas ba ng kulay to? Wala rin yan. Wala ko sila. Ay, power steering fluid.
Huwag mo punuin masyado ah. Konti pa.
Yan.
Guys, um, kaliligo ko lang. Pero tuyo na yung buhok ko. Kasi ngayon lang ako nakapag-video, chinarge ko to. Ayan. Gagawin lang tayong konti. Kasi makakalimutin tayo.
And papaayos natin to. So na ito magamit kasi stock to eh. So tumigas na yung mga ano niya, propeller niya. Pero working siya. Ayoko lang siyang gamitin, baka mag-crash kapag pinilit. So papalinis ko muna. Hindi naman siya sira, papalinis lang kasi parang may mga matitigas na part dito. Uh, ewan ko, hindi ko alam. So yun. Hey guys, another day. Parang mag Hilamos muna tayo bago mag-almusal. Hilamos ka? Video nga. Aray ko. Hawak ka ng hawak kung saan saan.